Mainit ngayon ang issue ng climate change, pero ang isang bahay sa Cebu may pambihirang solusyon laban dito.
Naku ma'am, ang ganda nito ha. Ang nasabing bahay gumawa ng sariling kuryente, tubig at maging pagkain. Nako, paano nangyari to? Silipin natin yan sa report ni Bimbo Santos.
No man is an island, ika nga. Pero ibahin nyo ang bahay ni Engineer Nestor Archival sa Cebu. Nagpo-produce na naman kasi ito ng sariling kuryente, tubig at maski pagkain.
This 7,000 square meters actually caters all the programs or the initiatives that I have undertaken for the purpose of showing to the citizens that this initiative is not only in the books, but it could be done in practical and doable program.
Mayroong solar panels ang Eco House na kaya makalikha ng hanggang 10,000 kilowatts sa kuryente at isang 480 watt wind turbine. Dahil sobra-sobra na ang kuryente ni Archival, pinapamigay na niya ang kalahati nito sa mga kapitbahay. Gawa sa limestone ang mga pader ng bahay at nilagyan din ng mga butas para hindi na kailangan ng electric fan at aircon kahit sa tag-init. Ang tubig naman, kinokolekta mula sa underground wells at catchment basins na sumasalo ng ulan. Ang nag-iisang fire burner, pinapatakbo ng biogas mula sa dumi ng hayop at tao. Sa pagkain naman, puno ang lugar ng mga nakapaso na herbs, vertical gardens at aquaponic systems na bumubuhay sa isda at gulay. Dito nanggagaling ang blended fruits and vegetable smoothie na iniinom ni Archival bilang stroke survivor. Araw-araw, naghahakot si Archival ng kilo-kilong basura mula sa palengke. Dito niya kinukuha ang mga pwede pang ipakain sa kanyang mga alagang hayop. Ang ibang organic materials, pinapakain niya sa mga uod para makabuo ng organic fertilizer. Ang mga plastic naman, hinahalo niya sa semento para gawing eco bricks. O di ba? Walang tapon! Lahat ng ito, libre niyang tinuturo sa pamamagitan ng seminar tungkol sa solar energy at gardening.
You will be more effective if you teach what you know. And the things that I have in here took me 12 years to understand. And our students here, like these are solar students, they get this for normally free, especially for the poor.
Uma-action, Bimbo Santos, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2015.